Grabe mga katripping, bagyo mga katripping. Buksan. Tingnan natin. Open. Tigas. <laughs> Okay. So ayan, open ko na. Balik siya mga katripping. Grabe. Tingnan natin yung ano. Heavy rain. Bagyo. Okay? Bali. So ayan. Grabe yung ulan. Kahapon pa, 3 days. Okay? 3 days siya mga katripping. So ayan no. Yan ang sistema. Ano ba yan? Okay. Punta tayo mamaya sa ano, pupunta si Tripping Roy sa may kabila. Okay, show ko lang ang situation dito. Mahirap na bumiyahe mamaya. Pero mamaya, malamang alas 4 lang kami na ito mga katripping. Nasa 42 floor po ako mga katripping. Okay. Oh. Sus. Grabe yung ulan. Okay. Oh. 42 floor. Oh. Oh. Grabe pa rin ang ulan mga katripping. So ayan no. Okay, almost 2 days na. Ayan. 2 days na ang ulan. Ayan, sobrang kulimlim pa rin ang ano natin, paligiran. Okay, bali dalawang bagyo, pangalawang bagyo. Ano ba yan? Bali yan siya mga katripping, ang ulap oh. Oh. Ulan talaga po yan. Oh. Grabing ulan mga katripping. Tuloy-tuloy po. Ah! Okay. Okay. Grabe po. Dito po tayo ngayon mga katripping sa taas ng building mga katripping ng aming trabaho, aking trabaho mga katripping. Dito ako ngayon sa The Grand Midore project po namin. Okay. So ayan.
Heavy rain po talaga mga katripping. Ah, okay. Tumatawag na ako sila. Okay, bali yan siya mga katripping, oh. Grabe. Okay. Landingan ng helicopter po yan. Sa kabilang building po. Okay.